Ah!
Uy, Junina! Bakit?
Wait lang! Huwag ka masyadong malikot. Iipan ko lang.
Rally the love notes and the posted and the posted in your front door. Show up in suit and tie with the brooch and with the roses in your front yard. On do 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 na na na. Ang daming paraan, ikaw ang tanging dahilan. Oh, babe.
Be, ilang minutes pa ba sabi ni Iskoy?
Mga ten minutes daw. Tapos delivery niya na daw to. Tapos dito na siya didiretso.
O M G! Feeling ko may dala siyang milk tea. Ganyan talaga pag may pinapansing special. O baka naman hindi milk tea, baka sweet tea. Sweet kaya si Iskoy kay Junina, di ba?
Tigilan niyo nga ako. Baka magka-pimples ako sa dami ng kilig niyo eh.
Grabe kayo! Wala pa nga si Iskoy, kinikilig na kayo. Kung ano pa kaya pag dumating na.
Huwag masyado. Baka ma-pressure yung tao. Baka hindi na tumuloy.
Hmm, bakit parang may na-pressure din kahit di pa siya dumarating? O M G! Ken, aminin mo na, may selos vibes ka, no?
Breaking news! Si Ken, may pinaghuhugutan. Magbabalik ang The Real Feelings P H.
Hoy, wala ah. Hindi ako seloso. Nag-aalala lang ako baka mapagod si Iskoy sa kakadeliver nyo ng feelings.
Pero, in fairness, masipag si Iskoy. Tsaka, ang bait niya kaya. Grabe yung effort niya kahit gabi na. Ah!
Yun guys, rewind na natin sa utak natin. <laughs> Si Iskoy lang, sapat na. Pogi niya talaga, no?
Oh, may nag-doorbell na!
Okay, okay. Relax. Ako na magbubukas.
Excited na ako! Dito! Lagay niyo dyan! Kasi yung remote! Iskoy, dito ka na sa gitna namin para pantay kilig namin lahat! O sige na nga, basta tabi mo si Junina ah. Sorry, Cal. Rules are rules.
Ah, okay. Rules pala yan.
Sige, sige yan.
Buti, nakahabol ako. Ayoko kasi mawala sa movie night eh.
Wala ka pa nga, pero para ka na rin nandito kanina. Kasi ikaw yung topic eh.
Oo nga!
Ahem. Paalala lang, may ibang tao dito.
Tara na nga, i-play na ang movie habang live ang kilig series.
Oo nga!
Tara na! Tara na! Excited na ako! Yun na! Yun na! Yun na! Ano?
Guys, tara na nga. Lipat tayo sa kwarto nila Junina. Masyadong nakakaiyak.
Tara na nga, nakakaiyak.
Yung chichirya nyo, baka makalimutan nyo. Grabe, nakakaiyak. Kakaiyak. Yung bag ko. Tara na. O M G! Hindi ko kinaya yung ending. Nakakaiyak, tas nakakakilig. Tapos, bam! Mag-best friends lang pala sila. Hello! Same girl.
Ang sakit nung part na inakala mong sasagutin na siya ni April. Tapos sasabihin niya lang pala na you're my safe place but not my forever.
Teka lang, kung kayo yung nasa movie, aminin niyo ba yung feelings niyo sa best friend niyo? Ako? Oo! Kasi kung di mo pa sasabihin, baka maagaw pa siya na iba. Pero totoo.
Scary kasi baka hindi mutual.
Minsan, mas masakit yung hindi ko sinasabi kaysa sinasaktan ako.
Grabe, may hugot. May pinanggagalingan na si Iskoy.
O baka naman may gusto kang best friend na hindi mo lang masabi.
Hindi ah, wala akong gusto dyan.
Char! Baka naman, ako meron.
Ha? Anong ibig mong sabihin dyan?
Yung bintana ng April, hindi lang para sa love yun. Para rin yun sa mga pagkakataon na pinapalampas natin dahil natatakot tayo.
Oo, dahil may ibang tao rin gusto niyang buksan.
Ooh! Triangle of feelings alert! May pa-plot twist ang kwarto ni Junina.
So ano, Junina? Bubuksan mo na ba ang bintana? Eh paano kung nakabukas ang bintana tapos may storm warning?
Then, I'll wait. Sa labas, kahit umuulan. Ang sweet talaga nila! Sweet you guys! Can someone call the fire department? Kasi may sparks dito eh!
Wow, may sparks.
<laughs>
Buti pa kayo.
Huwag ka na malungkot, Bes. Malay mo, yung para sa'yo. Nandito lang pala sa paligid mo, di ba? Naka-polo shirt. Naka-red na sombrero. Tahimik lang, pero cute.
Riley the love note in the post-it, in the post-it, in the front door. Show up in suit and tie with the brooch and with the roses in the front yard.
Wait! Hey! Tama na nga. Wala na tayong movie night. Next time, Disney na lang. Para wala nang papol.
Ay!
Hey guys, game challenge tayo dito sa bahay namin kasama si Iskoy.
Sino kaya to? Si Junina.
Hey guys, game challenge tayo dito sa bahay namin kasama si Iskoy.
Yun! Yee!
Eh, may work si Iskoy. Pupunta kaya yun? Sana matuloy si Iskoy, sana.
Okay, sige punta ako.
Ah, yes!
Yes!
Gora na ako mamaya.
Bes, ang tagal ni Kel, no? Siguro nag-makeup pa yun.
Oo nga eh.
Oh, ayan na pala siya.
Hello! Sorry I'm late.
Wow, Bes! Fresh na fresh ah! Excited yarn!
Oo nga! Mukhang pinagandaan mo ah!
<laughs> Wow, Kel, pa-sweet yarn! Ayos! Si Iskoy na lang yung kulang. Bes, nasa na ba daw siya? Malapit na daw siya. Last delivery niya na daw yon.
Ayun na pala si Iskoy oh!
Pasensya na! Late na ba ako? Hindi naman. Sakto lang, di ba? Kaya nga!
Tara Iskoy, dito ka muna!
Sige.
Uy, ano ba? Palit nga tayo.
Okay. Oh, grabe, napakainit sa labas.
Uy, Iskoy, buti wala kang deliver ngayon.
Kaya kong i-cancel lahat, basta para sa inyo. Talaga gusto ko Iskoy, bes, oh. Ah, pwede ba makainom ng tubig? Nahu kasi ako sa biyahe eh.
Ah, sige, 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 sige. Wait lang, wait lang.
Wow, ang bilis mo, bes, ah. Kaya nga.
Ah, eto tubig, oh.
Uy, Biglang lumamig yung aircon ah.
Salamat, ah.
Parang may magic sa araw na to.
Magic? O kilig ang mararamdaman natin mamaya?
Aba, aba! Parang may pasaring si Kel, ah. <laughs> Ah! Uy, Junina! Bakit?
Parang napuwing ako. May dumaan na alikabok siguro sa hangin.
Sandali! Teka lang!
Ay, si Boy Scout!
Huwag mong kusutin! Sandali lang titignan ko. Wait lang! Huwag ka masyadong malikot! Iipan ko lang.
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo.
Ano? Okay na ba?
Umabot sa palitan
Ah, tingin mo ba kilig si Junina?
Na kilig
Oh, ano nangyari sa'yo, Kel?
Bes!
Kamusta?
Kuha ko na yan! Naimatay na ako sa kilig!
Umaga.
Grabe kayo! Pero same! Ang lapit na ng mukha nila, oh!
Okay na
This is for documentation. Just in case okay maging love team sila. <laughs>
Okay na yata.
Sigurado ka? Tignan ko ulit.
Oo, okay na. Salamat ah.
Welcome.
Sa'yo. Sa kada araw.
Aray, Nay, ang sakit ng mata ko. May, may pumasok yata.
Iskoy, anak, ano nangyari sa'yo? Patingin nga. Hipan ko. One, two, three.
Nay, wala na. Ganun lang pala yun. Thank you, Nay. I love you, Nay.
I love you din, anak.
Uy, Iskoy, sabi ko salamat. Ah, wala yun. Basta sa susunod, mag-ingat ka lagi. Kahit sa hangin.
Wa! Sa hangin daw!
Teka lang, may patulala?
Ang soft naman ni Iskoy today. May pinaparamdam na ba to? Tara na nga, umpisa na natin yung game. Game agad? Akala ko magpapahinga ka muna. Gusto mo, samahan kita sa loob.
Huwag na. Basta andyan ka, okay na ako.
Yun na yun! Wala na. Tayo na lang maglaro ng feelings natin.
Teka lang, hindi pa nga nagsisimula yung game. Panalo na agad si Junina sa kilig point! <laughs> Confirmed! Junina and Iskoy, certified may something. May pangin po.
Sa ko na lang hindi na puwing. Pero ba't parang ako yung nasaktan? Char!
Ano? Ready na ba kayo sa next game?
Hindi pa! Kasi kami na lang ni Yancy yung single dito. Tsaka maghahanap pa kami ng mata na pwede naming hipan. <laughs>
Nako, baka sapakin ka, hindi hipan.
Gusto mo kiss?
Alright, officially game na talaga. Welcome to the next round ng ating Kilig Challenge. Ang game na ito ay tinatawag na
Kung ako ang challenge!
So, paano yung lalaruin? Simple lang. Bubunot ka ng papel. May scenario written dito. Tapos, sasagutin mo yung tanong in front of everyone. Pero in character. As if mangyayari talaga.
Ah!
Ah, pala.
Ay, role-playing?
Mm-mm. Game yan! Dapat, honest answers, ha?
O sige na, first bunot si Junina.
Ano kayo?
Kung wala. Kung ako ang taong gusto mo, paano mo ako liligawan?
Eee! Tingin agad kay Iskoy!
Junina, dapat sagutin mo yan. Performance level!
Siguro magpapakita ko sa kanya ng effort gaya ng pag-aalala niya sa paborito niyang pagkain. Itatanong ko kung kumain na siya at syempre, hintayin ko siyang mapansin na ako lang ang laging andyan.
Aw, that's so sweet!
Isang malaking papansin, pero killing move yun. Love it!
Next, si Iskoy naman!
Sige, ako na.
Tanong, kung ikaw ay magkakakrush sa isa sa barkada mo, sino at bakit?
Rally the love posted and posted in the front door.
Siguro siya yung mahiyain, pero palaban pag kailangan. Tahimik minsan, pero kapag nakangiti siya, parang ang gaan-gaan ng mundo.
Show up in suit and tie with the brooch and with the roses in the front yard. Uh, do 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 na na na.
Kay Junina yun! O M G, tigilan niyo nga ako.
Ang daming paraan, ikaw ang tanging dahilan.
Hindi ako tahimik, kaya hindi ako yun. Okay, ako na next.
Oh, babe, haharanahin kita saan man tayo magpunta.
Kung may love triangle dito, sino ang gusto maging third wheel?
Tipong kahit wala na.
Hmm, sa tingin ko, si Kel. Kasi kapag may awkward moment, siya yung magjo-joke agad.
Hoy, dapat ako yung bida. Oh, ako next ha. Hmm. Kung ikaw ay magpropose ng friendship date sa crush mo, paano mo siya yayayain?
At ngayon,
Excuse me po, libre ka ba bukas? Kasi gusto ko lang malaman kung mas masaya ka kasama.
Aray ko po, bakit ako nagkaroon ng feelings? Ang smooth ng move, Kel ah. Noted yan?
Oh, ako naman ah.
walang hanggan. Di pa
Kung ikaw ang puso, sino sa barkada ang isip mo? Si Sophia, kasi kahit minsan madrama siya, siya yung nagpapaalala na huwag tumalon agad. Unless may naghihintay sa baba.
Grabe ah, natouch ako. Last na ako. Ano kaya nakuha mong tanong? Kung may isang tao ka na gusto mong yakapin ngayon, sino at bakit? Wala pa, pero sana dumating siya nang di ko na kailangan magsalita. Para maramdaman kong mahalaga ako.
Aww! Grabe, ang cute ng game na to. Naging therapy session pala.
<laughs> Iskoy, salamat ha. Ha? Ha? Bakit? Hindi lang dahil sa mata ko, kundi dahil sa tuwing nandito ka. Parang nakakalimutan ko lahat ng mabibigat. O M G, ang lakas!
Best friend, di nyo na kami kailangan isama sa next eksena nyo.
Iskoy, baka gusto mo ulit ng game next time. Depende kung ikaw ulit ang kasama, kahit araw-araw.
Rally the love, notes in the posted, in the posted, in the front door.
Ay! Tayo na!
Show up in suit and tie with the brooch and with the roses in the front yard.
Game over na ba to? Or love story na?
Uh, do, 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 na, na, na. Ang daming paraan, ikaw ang tanging dahilan. Oh, babe.